Yeah, what a man. Alam mo na yung putang ina. Basag ka.
King's blood on your face, baby. El Trucha in this bitch, boy.
Alam mo na pag si El na lumapat paksu, nasapul mga wako out umastang magaling ito pakyu.
Alam mo na yun. <laughs>
Lumibel muna kayo kay aboo, walang magawa. Gusto ko lang sumulat habang ibang homies pumiperdo sa pula. Di habol yung ea, mas gusto nila lumutang. Kalye Uno boys in the mic, pag sa pula lagi making cash para matuwa si Ermat.
You already know.
Kasabay ng plano kung hindi nyo na masipat. Nasakin yung angas, pati astig, tingin sa akin mayabang kahit mabait. Smooth buong gengo kalat lumilibot. Sputnik tatak sa loob may tagahilot. Hirap tagusan malaki man yung bilog.
Malaki yung bilog.
Yeah, nonchalant na makulit, natural yung swag, baby, you know what I mean.
Maulit.
Kilala sa hood ko sa bilang malupit, ikaw kilala sa hood nyo walang bilang ulit.
Lang bilang tanga.
Yeah, nonchalant na makulit, baby, wag kang pasaway. Aabutin ka na sa akin kapag sa akin nag-ingay. Sama ka ng isang tropa para lang mapalagay. Baby, yoko ng tagahimay. Palapit sa aking pwesto yung ea sumentro. Galing niya tyumempo ang sabi what's up. Pag si El na tumerno alam mo na presko. Sabay pa sa tempo yung bitch mo mafuck. Kapalit lang ng peso habol niya na keso.
What?
Wala na tong kwento palag na agad.
Ganyan ka pala.
Pagka peso lahat na hubad.
Yeah.
Parang ex mo sa akin dahil alam mo naman na pag si El na lumapat paksu.
Shut the fuck up.
Nasa pool mga wako outsu. Umastang magaling ito pakyu. Lumibel muna kayo kay aboo, bitch.
Nonchalant na maulit. Natural yung swag, baby, you know what I mean. Kilala sa hood ko sa bilang malupit. Ikaw kilala sa hood nyo, walang bilang na ulit. Yeah, nonchalant na maulit.